Ngayon ay susubukan natin kumita ng 1,000 pesos gamit lamang ang keychain na ito.
Sa loob ng 3 araw ay kailangan magawa na namin ang challenge na ito. So ang gagawin namin ay magtatanong-tanong kami sa mga strangers kung gusto nilang magpagawa ng customized ay keychain.
Sa amin po. And natapos ko po yung challenge.
By the way, maabot man natin ang ating goal or hindi, ay itutulong pa rin natin ito.
Meron po kaming naabot na
Kaya abangan nyo sa dulo ng ating video kung kanino natin ito itutulong.
Ang mga kasama natin ngayon ay isa sa pinakagwapo kong kaibigan. Ayan, si MJ. So ano naman masasabi mo sa challenge natin na to?
Maganda yun, maganda to.
Maganda yan. <laughs>
Kaya abangan.
Sisimulan ko na ang pagtatanong sa mga tao.
Excuse po. Paas ko lang po, baka po gusto niyo magpagawa nito. Hindi po. Thank you po.
Unang-una pa lang ay rejected na agad ako, pero okay lang yan, tuloy tayo.
One daw. Excuse sir, baka po gusto niyo magpagawa ng keychain. Baka po gusto niyo po magpagawa. 2,000. Salamat po. Excuse po ma'am, baka po gusto niyo magpagawa ng keychain.
Dito pa lang ay sinubok na agad ako kung gaano kahirap ang challenge na ito.
Excuse kuya. Thank you po.
Sunod-sunod na rejection ang inabot ko pero expected naman namin ito.
Kuya, nahihiya po siya. Nahihiya.
Pero tutuloy pa rin kami.
Nakakahiya.
Napansin namin na maliit ang chance na magpagawa sila kapag inalok ko lang sila.
Nahihiya ako.
Dapat siguro ay sabihin ko ang purpose kung bakit ko ito ginagawa. By the way, shoutout dito kay Kuya.
Ah, pogi ni kuya.
Napansin niya kaming nagva-vlog. Pumunta kami dito sa 7-Eleven at nagbabaka sakali na baka may magpagawa dito. At ito nakita namin sila Kuya na magkakaibigan.
Excuse po mga kuya, we are doing vlog right now. <laughs> And meron po kaming challenge ngayon na nagtatry po kami na makakollect ng specific amount for and ask ko po kung gusto niyo magpagawa ng customized keychain for 50 pesos.
Nag-usap-usap muna sila dito pero meron ditong nagpagawa na isa.
Pa-drawing po kayo? Pero mata niyo. <laughs> Sige po, kahit kanino mata po. <laughs> Ayaw niya.
Dito ay nagpa-drawing na si Kuyang Salamin at pinadrawing niya yung mata ng kaibigan niya. Habang dinadrawing ko yung mata ng kaibigan niya ay nagpagawa na rin yung dalawa niya pang kasama sa amin. Medyo ginanahan ako sa puntong tong mag-drawing ng mag-drawing at mag-alok ng mag-alok. Nung natapos ko na at naibalot ko na, ibinigay ko na rin sa kanila. Kasi mukhang nagmamadali din sila at aalis na ata sila.
Nakatatlo tayo na guys. At ito yung kinita natin, naka 150 na tayo. So tuloy-tuloy natin to. 70 na lang. Madali na lang yan. Oh. Basic na lang.
Napagdesisyon na namin na mag-alok pa ng isa bago kami kumain.
Excuse po. Natapos na po na.
At pumayag naman agad si Kuya.
Maraming, maraming salamat po. Pa-follow na lang po ang Gelo Art. Mapapanood niyo po doon. Paalam. Thank you po.
Siyempre pagkatapos noon ay kumain na kami.
Mag-hi po kayo sa vlog namin. Follow niyo lang po ako, Gelo Art. Thank you po. Pinag-iisipan namin kung mag-Glorieta kami or diretso na kami ng SM or mag-iiba kami ng location. Titingnan muna namin sa Glorieta kung madami pang tao.
Nagtanong-tanong pa kami sa mga strangers pero hindi sila nagpapagawa.
Meron po kasi kaming challenge na
Nakarami din kaming pinagtanungan pero yun, nare-reject pa rin. Hanggang sa inabot na kami ng hapon at kailangan na naming umuwi. At yun, natapos namin ang first day namin na nakakolek kami ng 200 pesos. Inilaan ko ang day 2 para makakuha ng client sa online. Binabaan ko nga pala ng presyo from 50 pesos to 40 pesos.
Sama ka na sa vlog ah.
Bale may nagpagawa sa atin na 5 tao, so 200 pesos din yun.
Ito sukli.
Sobrang iksi lang ng day 2 natin at hindi ko na rin ganong binidyohan. Pumunta kami ng Sky Ranch Pampanga para doon ganapin ang ating day 3.
po, excuse po. Nagba-vlog po kami ngayon. And <laughs> mag-hi po kayo. <laughs> Hi po kayo. Ngayon po kasi meron po kaming challenge sa amin na nag-collect po kami or nag-iipon po kami ng specific amount para po itulong. Ngayon, taas ko po kayo ngayon kung gusto niyo po magpagawa ng ganito.
Pinakita ko na yung keychain sa kanila at tingnan nyo kung ano ang sasabihin ni ate.
Pwede po ba sa ano na lang? Sa random, tas bayaran?
Kung sigurado po kayo doon?
Magbabayad siya pero ibibigay ko daw sa random.
Sa random na lang. Kasi sila, so napag-issue na nila, random na lang. Bibigay sa random, pero magbabayad sila. Grabe yung una. Kayo po yung una naming ano ngayon eh.
Aha.
Wala, kayo po yung una. So, <laughs> medyo maganda po. Okay, salamat po. So, ito po yung page ko, Gelo Art. Ayan, mapanood niyo po. Okay lang po ba na i-upload ko?
Sige po.
Papanood niyo po dyan. So, ano po pala pangalan? Ako si Luigi. Kuya Luigi.
Janine.
Diyan. So,
So ano pang hinihintay nyo, mag-comment kayo kung gusto nyo kayo ang makatanggap ng libreng keychain.
thank you po. Maraming salamat po. God bless po. Excuse po, hello po. Nag-vlog po kami. <laughs> So, okay lang po ba? Bali ano lang po kasi, meron po kasi kami gagawang challenge.
Pinakita ko na rin sa kanila ang keychain at agad naman silang pumayag.
Bali, sige po. Sige po.
Napakarami pa naming nilapitang mga strangers at iba-iba ang mga naging response nila. May mga nagpagawa at syempre meron din namang mga rejections. Ngunit alam niyo kung ano ang nakakatuwa sa challenge na ito?
Maraming salamat po. Mag-ingat po.
Merong mga tao na mas pinili nilang mag-donate na lang ng pera para maitulong nga sa tutulungan natin.
Nag-vlog po kami.
Merong mga nagpagawa lang ng isa pero doble ang binabayad nila.
Kami
Ngayon ko napatunayan na marami pa talagang mga tao na handang mga tumulong.
And kailangan po namin specific amount.
At syempre walang hinihintay na kapalit yun ha.
Kung nagtataka kayo bakit nag-iba na yung vlogger sa mga oras na to, ang dahilan po niyan ay paggabi na at kailangan na naming makahanap ng mga client na magpapagawa. So minamaximize na namin yung oras kasi medyo malayo pa yung uwian namin. Sila yung isa sa mga nag-donate. Yung iba namang mga nag-donate ay ayaw na nilang ipakita yung kanilang mga mukha.
<laughs> Thank you po. Baka po may gusto po kayo i-shoutout.
Shoutout sa pamilya ko.
Oh!
Sa totoo lang, sobrang nakakatuwa ang challenge na ito. Na-expose ako sa iba't ibang mga tao at may mga bago akong kaibigan na nakilala. At dito natapos ang ating day 3. Ito na rin ang pagtatapos ng ating challenge. Para sa ating day 3, nakompleto natin ang 1,000 pesos. At syempre, bakit nga ba natin ito ginawa? Ito ay dahil itutulong natin sa ministry ng church. Malaki ang pagpapahalaga ko sa DVBS o ang gawain sa mga kabataan dahil isa ako sa naging bunga nito. Ang tinulong natin ay hindi ganong kalaki pero malaking bagay ito para sa espiritual na buhay ng mga kabataang ito. Alam ko po na ang pagtulong ay dapat na pribado, pero gusto kong i-encourage ang bawat isa sa inyo na gamitin kung ano ang meron kayo para kumita. Yes, malaking tulong po iyon. Pero mas better kung maibabalik natin to sa ating Panginoon. Yun lang, maraming salamat sa naging parte ng challenge na ito. Difficulty rate, 2 over 10.